Girl, wait lang. Anong ano nafe-feel mo kapag ka, ano? Ano nafe-feel mo ngayon?
Nafe-feel?
Ah.
Gusto ko sana. Dumating na ngayon, dapat pumasok na silang dalawa.
Sino dalawa?
Dalawang lalaki, si Ogie, si Tito DR.
Anong nararamdaman ng puso mo kapag andyan na sila?
Pag nandiyan sila?
Oo, ano?
Lumalakas na yung, ano, yung talbog ng puso ko.
Oh my God! Talaga?
Oo.
Bakit naman lumalakas?
Ay, kasi, nandiyan na sila, eh di syempre, lumalakas na yung talbog ng puso ko. Eh di syempre.
Bakit naman lumalakas yung talbog ng puso mo? Eh, ano naman meron sa dalawa?
Eh kasi, ano ko ba naman? Ang gwapo kaya nila.
<laughs> Talaga, girl, kinikilig ka.
<laughs>
In fairness, ha?
Kasi, ano, dalawa na yung gusto ko. Pero, may nakita pa akong gwapo.
Taga saan naman yan, isang gwapong yan?
Hindi, madami na akong gusto na gwapo, no?
Katulad nino?
Sa mukha ni Tito DR, tsaka ni Ogie.
Saan naman? Saan mo nakita yung kamukha ni Tito DR?
Tsaka ni Ogie.
Tsaka ni Ogie. O, saan mo nakita?
Sa SM.
Saan?
SM.
SM?
North.
Ah, sa SM North. Paano ka naman nakapunta doon?
Eh di syempre, binigyan kami pera.
Nino?
Eh di ni ano?
Eh ngayon, ano nararamdaman mo? Nakikita mo na yung damit ni DR nandito. Ha?
Ang gusto ko sana.
Oh.
Ay, sa Mendoza. Bakit ginagala mo yung pera? Ano ba yan?
Wala lang. Andiyan na yung damit ni DR. O, ayan, o, ayan na yung damit ni DR. Ano nafe-feel mo?
Nafe-feel?
Oo. Ano uli nangyayari sa puso mo pag nakikita mo yung damit niya? Ulitin mo yung sinabi mo.
<laughs> Ano, malakas lang talbog ng puso ko.
Bakit lumalakas ang talbog ng puso mo pag nakikita mo yung damit ni DR?
Kasi, Yung damit ni Tito DR, pag sinuot niya, ang gwapo niya.
Kasi? Oh my God.
Pati yung buhok niya.
Ano?
Palaging inaayos siya pag pumupunta siya dito.
<laughs> Oo nga, at saka girl, meron pa. Nagpa-powder siya ng mukha.
Nagpa-powder?
Yes.
Eh.
Nagpa-powder siya at saka meron pa. Nag-aahit siya ng bigote niya.
Yung ahit? Tapos napakalbo na din yun, di ba? Ayoko naman kalbo yun, di ba?
Bakit naman?
Tapos may nakita na ako ang pangit ng kalbo na.
Hala kasi Tito Ernie, kalbo yun. Ibig sabihin, pangit si Tito Ernie.
Hindi ah.
Oh.
Hindi.
Sumagot ka, girl. Kanino daw? Ayan na.